Jackie, bilisan mo! O ano, Jackie, dala mo ba yung manika?
Oo, dala ko.
Tara, bilisan mo! Ate, ate, meron po kayo nakitang dalawang batang tumakbo?
Oo, doon tumakbo.
Salamat po. Di ko na yata mahabol yun. Hayaan ko na nga yun. <laughs> Jackie, nakita mo yung itsura kaganina ng bata, no? Halos mangiyak-ngiyak na nga, no? Kawawa naman eh.
Oo, Arisha. Maiyak-iyak na yung bata kanina. Sige, Arisha, uwi na ako.
Uwi na din ako. Nandiyan na kaya si nanay? Nay, nandito na po ako!
Oh, Arisha, andiyan ka na pala. Saan ka ba nang galing bata ka? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo.
Nakipaglaro lang ako kay Jackie sa Montevilla.
Ah, ganun ba? Akala ko nakipag-away ka na naman eh. O sige, pumasok ka na at maghugas ka ng kamay, kakain na tayo.
Makapunta nga kay Arisha. Ano kayang gagawin namin ngayon? Bala siya, siya nasusunod. Arisha? Arisha, nandiyan ka ba?
O Jackie, nandiyan ka na pala. Tara na, umalis na tayo.
Tara na.
O, Arisha, saan ka na naman pupunta?
Dito lang, Nay. Maglalaro lang kami ni Jackie sa labas. Sige na, Nay. Tara na.
Naku talaga tong batan to. Uutusan ko pa naman.
Arisha, ang boring ngayon. Wala tayong magawa.
Oo nga, Jackie. Teka lang, Jackie. Nakikita mo ba yung bata na yun? Tara, kunin natin para mapaiyak natin.
Tara, Arisha.
Hoy, bata, sa amin na yan.
Naku, ginabi na ako sa paglalaba. Anong oras na ba? Makabili nga muna ng bigas at makapagsaing muna. Asan na kaya yung batang yun? Hanapin ko na nga rin si Arisha.
Tara na nga, Jackie. Umalis na tayo.
Tara na.
Teka lang, bata.
Sino ka ba? Jackie, kilala mo ba siya?
Hindi eh.
Nakita ko yung ginawa niyo sa bata. Kinuha niyo yung pagkain niya. Wala kayong awa.
O anong pakialam mo?
Makapagsaing na nga. Anong oras na ba?
Nagbabasura ka lang naman eh. Pati ang baho-baho mo.
Si Arisha ba yun?
Oo nga, ang baw-baw mo.
Arisha, ikaw ba yan?
Nay!
Arisha, ano yung naririnig ko? Kung ano-anong sinasabi mo dyan sa bata, ah?
Ate, anak niyo po ba yan? Kasi po may kinuha po siyang pagkain sa bata. Inawat ko lang po.
Arisha, totoo ba yung sinasabi niya? Hindi tamang manguha ka ng pagkain ng iba. At saka nga pala kanina narinig ko kung ano-anong sinasabi mo sa kanya.
Tsaka po ate, meron po silang kinuha pong manika sa bata nung nakaraan po.
Totoo ba yon? Arisha, lagi niyo bang ginagawa yan dalawa? Hindi niyo ba alam na masama yung ginagawa niyong pangunguha ng gamit ng iba? Mapapahama kayo sa ginagawa niyong yan.
Nay, sorry. Hindi ko na po ulitin yung ginagawa namin.
Dapat lang anak, huwag niyo nang uuliting dalawa yun ha. O sige, mag-sorry na kayo dun sa batang kinuhanan niyo ng pagkain at ibalik niyo yung pagkain na kinuha niyo.
Bata, oh, sorry ah.
Sa'yo nga pala, Ne, maraming salamat at sinabi mo sa akin yung ginawa ng mga anak ko. Kung hindi dahil doon, hindi ko maitatama yung kamali ang ginawa ng anak ko at ni Jackie.
Tsaka napakaswerte ng magulang mo dahil napakaganda ng pagpapalaki niya sa'yo. O sige na, mag-sorry na kayo, Arisha, Jackie.
Sorry ah sa mga sinabi namin kaganina. Pwede ba ka namin maging kaibigan? Sorry din pala ah.
Oo naman, pwede.
Ako nga pala si Arisha. Ako pala si Jackie.
Ako naman si Rosalie.